Mapagpalang araw po sa lahat, mga idol. Maraming salamat po sa mga solid supporters ko, sa silent viewers ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga OFW, mag-ingat po kayo lagi dyan, mga OFW. Ngayon mga idol, may sasabihin po ako, tungkol po ito kay Gangis. May nagchat sa akin dito yung tiyuhin ni Gangis na si Gangis daw, kinuha daw ng nakatakip yung mga mukha. Apat daw na tao mga idol ang nagkuha kay Gangis. Dinukot siya. Sabi sa pamilya ni Gangis mga idol na sana daw matulungan daw sila. Ayan po ang problema ko ngayon mga idol, si Gangis. Kasi hindi nila alam mga idol kung sino ba talaga yung mga tao na yun, yung nagdukot doon sa ano, sa doon po kinuha si Gangis sa ano, pinagtrabahuan niya. Nakamotor daw. Kaya ngayon mga idol na hinahanapan namin ng paraan mga idol kung matukoy namin kung sino talaga yung nagdukot sa kanya. Yan po ang problema namin ngayon mga ka-idol. Sabi ng pamilya ni Gangis mga idol na sana daw magpunta daw ako doon sa kanila. Makatulong daw ako. Yang iniisip ko ngayon mga idol kasi nandito ang anak ko na si Usman, tapos si Dudong. Tapos pag magpunta ako doon sa kanila mga idol, siguro mga idol, maiwan talaga dito yung si ano, Dudong. Hanapan ko lang po ito ng kung sino mapagkatiwalaan ko. Kasi may plano po si Usman na kasi nalaman niya kanina, sinabihan ko si Usman, nagalit po yung anak ko na si Usman. Gusto daw niya na ano, sumama. Tapos sinabihan ko siya na huwag ka na lang sumama kasi nag-aaral ka. Yan po ang problema namin ngayon mga ka-idol, kung saan si Gangis.
Ang plano ko ngayon mga idol na puntahan ko yung area ni Gangis, pamilya niya. Kasi naghingi ng tulong yung pamilya ni Gangis sa akin. Sana naman na makatulong ako. Mahirap talaga mga ka-idol sa ano sitwasyon namin ngayon dito. Kasi kahit dito sa Patag mga idol, ganun pa rin sila, yung mga dating kasamahan ni Gangis. Sa akin dito parang wala man, peaceful man dito mga idol, pero doon sa kanila ano ba? Kasi bakit ganun? Pero doon man sa nadukot siya mga idol, doon daw sa ano pinagtrabahuan niya, paglabas daw niya. Siguro minanmanan na siguro si Gangis. Kaya ganun na dinukot siya. Yan po ang gusto kong malaman talaga lahat-lahat ng mga idol na pag makapunta ako doon, sabihan ko yung pamilya niya kung ano ba ang nangyari talaga. Kasi hindi man lahat ng impormasyon mga idol na binigay nila sa akin, sinabi nila sa akin. Hindi man po lahat. Baka bukas siguro mga idol na magpunta ako doon. Tulungan ko po sila, magproteksyon po sa ano, baka magpunta po doon yung mga nakatakip yung mga mukha na lalaki mga idol. Baka magpunta po doon sa pamilya ni Gangis. Yun po ang kinatatakutan nila. Kaya po naghingi sila sa akin ng proteksyon. Sana daw na makapunta daw ako agad doon sa kanila. Kaya ngayon mga ka-idol, parang naguluhan ako mga idol sa sitwasyon namin ngayon. Yun po ang problema namin. Pero isa lang yung ano mga ka-idol, parang ano yung naramdaman ko mga idol na yung nagdukot kay Gangis, baka sila yung dati na mga nakaengkwentro ko, yung mga kasamahan ni Gangis.
Baka siningil siguro si Gangis, bakit siya nagganyan, bakit siya nag-surrender, bakit siya nagbago. Nagalit siguro sila mga idol, kaya kinuha nila si Gangis, dinukot nila. Ngayon mga idol, may ano po ko mga idol, ubo. <coughs> Sa panahon siguro ngayon mga idol. Tapos may sipon ako. Kaya kahit ganito mga idol, pilitin ko mga idol na makatulong ako sa pamilya ni Gangis. Ngayon mga idol, medyo yung pakiramdam ko mga idol, masama po kasi sa nangyari po ni Gangis. Parang hindi ako makapaniwala mga ka-idol. Akala ko mga idol na tuloy-tuloy na po ang pagbabago. Kaya mga idol, subukan ko talaga mga idol na hanapin ko si Gangis kung saan man siya ngayon. Sana po mga idol na okay lang siya. Pagdarasal nyo lang kami mga idol sa mga hakbang namin. Yan po talaga mga idol ang problema namin ngayon dito. Yan lang mga idol. Ulitin ko, maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga solid ko, sa mga silent. Maraming salamat po talaga sa inyong mga idol. Ipagdarasal nyo lang kami mga idol. Sana din po kayo din dyan, mag-ingat kayo palagi sa inyong mga trabaho, sa mga gawain sa araw-araw. Mag-ingat po kayong lahat mga idol. Maraming salamat po talaga sa inyo.
Yan lang mga idol. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat mga idol. Abangan niyo mga idol yung ano, yung pagpunta ko doon kay Gangis sa pamilya niya. Ipagdarasal niyo lang po mga idol na sana walang mangyari sa amin. Yan lang mga idol. Ulitin ko, maraming salamat po talaga sa inyo. God bless po sa inyong lahat mga idol. Maraming salamat po talaga.